Guys, naglalakad kami dito sa Pilapil sa bukid dito sa Aritao at yan po, napapaligiran po ng bundok ang kataltalunan <laughs> o kabukiran ng Aritao. Kasama ko again ang aking sister, siyempre sa likod ang father, si tatay. Papunta kami sa aming kalapaw o yung parang bahay kubo. Siyempre, kung saan ka tatambay kung ika'y dumadalaw sa kabukiran. Ito po ang palay. Diyan, siyempre, nanggagaling ang kabigasan pagdating ng anihan. So napaka-green at napakaganda ng araw. Lapit tayo doon at makikita pa natin ang mga ibang pananim at mga punong kahoy na nandito sa bukid. <laughs> Ganda ng kulay namin, no? Yellow, red, and <laughs> national colors. Ganda ng araw. Ayan. Sige.